Sa tahimik na koridor ng isang marangyang kondominium, nakatayo si Marco, ang delivery rider na hindi mo inaasahang magiging bida sa kwento ng karangalan at pagkakakilanlan. Nakasuot siya ng payak na jacket na kulay abo at helmet na bahagyang nababalot ng dumi, tanda ng mahabang pag-ikot sa bawat kanto ng lungsod. Sa kanyang mga kamay ay hawak ang isang simpleng brown paper bag na may lamang pagkain, isang tanghalian para sa kliyenteng nakausap niya sa app kaninang umaga.
Pause muna tayo sandali. I-comment kung saan ka nanonood para makita natin kung hanggang saan umaabot ang video na to. Kung first time mo rito, pindutin ang like, subscribe, at kalampagin ang notification bell para ikaw ang unang makakapanood ng ating araw-araw na inspiring stories. Sige, balik na tayo sa kwento.
Hinawakan ni Marco ang gilid ng papel, itinaas ang tingin ng matapang. Dahil po, malalim niyang paghinga. Niyakap ako ng anak ko ng umaga, yung tatlo kong taong gulang. At sinabi niya, "Tatay, pwede ba tayong maglaro ngayon?" Ngumiti siya ng matamis, ngunit nang sumunod na salita ay may bahid ng kirot. Kaya hindi ko po siya nagawa. Kasi kailangan ko pong kumita habang buhay siya. Kaya kahit pagod at pawisin, kailangan kong maghatid. Tila nagtagal sandali ang panahon. Ang malamlam na ilaw ng koridor ay tila naging stage light na tutok sa mukha ni Marco kung saan nakabakas ang determinasyon at pagmamahal ng isang ama. Sa kabilang dulo, si Miss Lopez ay hindi nakaalis ng tingin sa kanya. Mabilis niyang sinilip ang tablet. Nahuli ang mensaheng nagpatag sa isang charity event para sa mga magulang na solo parent. Isa sa mga gathering kung saan si Marco pala ay volunteer. "Solo parent?" Bulong ni Miss Lopez habang itinulak ng kaunti ang salamin ng kanilang opisina. Maya't maya, luminga siya kay Mister Santos at kumindat. Parang may lihim na nais ipaalam. Napatingin muli si Mister Santos kay Marco. "Ano raw?" Tanong niya, tila ayaw paniwalain ang narinig niya. Lumapit si Miss Lopez. "Sir," mahina ang dagdag niya. "Ang delivery rider po natin ito, si Sir Marco, ay hindi lang basta rider. Siya rin po ang organizer ng community pantry na nagbigay ng libreng pagkain sa compound natin noong nakaraang buwan. Siya po ang nagtambay sa amin, sa mga bata at matatanda, kahit hindi siya kumikita noon." Nabigla si Mister Santos. Tila nawalan ng gana ang pagbatikos sa amoy ni Marco. Umangat ang kanang kamay niya, mahina, na parang natatabunan ng bigat ng bagong nalaman. Ikaw, Ikaw pala? Nagulat niyang sambit.
Tumayo si Marco ng kakaunti, nagkurba ang kanyang balikat sa kaba. "Hindi po ako karapat-dapat sa inyong pagkondena, sir," sagot niya ng nanginginig ang boses. "Gusto ko lang pong makapagtrabaho at makapagbigay ng magandang buhay sa aking anak. At kung pwede, makatulong din ako sa komunidad. Ngayon ko lang po lang nalaman na may mga tao pa palang nangangailangan." Nang bumigat ang katahimikan, bumilis ang pintig ng puso ni Mister Santos. Tinutukso ng isip niya ang mga panahong itinutulak niya palayo ang amoy, ang presensya, ang pananaw sa ibabaw ng balat, habang ang puso ni Marco ay patuloy na nag-aalab ng malasakit. "Humihingi ka ng respeto," bulong ni Mister Santos na hindi inaasahan ang sariling emosyon. Mabilis niyang inikot ang tingin sa koridor. Mga kapitbahay na nakikinig, mga tagapagsalba ng elevator na nakapikit sa pag-uusisa. Luminga siya kay Marco na nakayuko na at nakatingin sa dingding. "Pare, tara, pasok ka muna. Bibigyan kita ng basang tuwalya at malamig na tubig. Pasensya ka na sa mga nagsalita ng hindi maganda sa'yo." Tumayo si Marco ng marahan. Hindi niya inaasahang maririnig ang imbitasyon mula sa isang may-ari ng kondo. Ngunit nang inalok siya ng basang tuwalya at malamig na tubig, napaiyak siya nang marinig na ang mga salitang nagpapalakas sa kanyang loob. "Salamat, sir." Sa unang pagkakataon, nakita nila ang tunay na amoy ng puso. Hindi ang pawis, kundi ang pangaral ng kababaang loob at katotohanan. Nandoon ang tunay na kwento, isang delivery rider na pinagmamalaki ang bawat patak ng pawis dahil sa kanyang anak at handang bumukas ng puso kahit pa mahigpit ang pagtili ng mundo sa kanyang balat. At nang magsara ang pinto ng Unit eighty-four, naiwan si Mister Santos at Miss Lopez na may alam na bago na ang tunay na dignidad ay hindi nasusukat sa amoy ng katawan, kundi sa alab ng pusong nagmamahal at naglilingkod. At dito nagtatapos ang ating kwento. Nagustuhan mo ba ang ating kwento? May aral ka bang napulot? I-comment sa ibaba. Kung na-enjoy mo ang kwento natin ngayon, i-hit ang like button at huwag mong kalimutang mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits bukas ng umaga, kaya stay tuned.